Oo. Comparison.
Comparison na naman tayo. Pag may nakikita, ga- ganun yan.
Oh.
Parang ano yan, pare. Parang uh, tatlong team yan. Team A, Team B, Team C.
B, C.
Team A si S G A, Team B si Chinese Taipei, Team C si Gilas.
Ito, La.
Tinalo ni, ano, tinalo ni Chinese Taipei, tinalo naman si, ni Chinese Taipei si Gilas. Eh, paglabanin mo na lang si Gilas tsaka si, ano naman, si S G A.
<laughs>
Eh, ano yan eh. Wala, parang wala kang uh, pupunta. Ang ibig nyo ba sabihin, yung mga humawak dito sa S G A, eh, singgagaling o mas magagaling pa sa current na coaching staff ng Gilas?
Mm-hmm. Eh, siyempre hindi.
<laughs>
Kasi kung nang magagaling sila, dapat nasa Gilas sila.
Uh, yes, nanalo. Pero may mga sinasalihan ng S G A, ha, kumpleto mga import, hindi nagcha-champion, ha.
Correct. Oo.
<laughs> Dalawang beses ba yun?
Yes, oo. Nadali sila.
Dalawang beses yan, sila Dwight Howard pa yan.
Talo. Yes, yes, oo.
Si, ano, yung DeMarcus Cousins.
Oh, yes, oo.
O ngayon, ikukumpara nyo na ganyan dahil natalo.
Mm-hmm.
Ano, saan ang pagmamahal nyo sa bansa? <laughs> Di ba? Eh, pa- parang ano eh, parang it doesn't, ano eh, doesn't follow na ano eh, na dapat kunin yung blueprint. Eh, ba't natutulog ba sa kangkungan itong mga coaching staff ng, uh, ano, ng Gilas? Eh, may mga pagkakataon sa laro, minsan hindi mo inaasahan na ganyan. Kahit ikaw pare, naglaro ka sa koponan ng ano, sa sa P B A, ako rin ng doon.
Mm.
Merong, merong nangyayari na nagprepara kayo pagdating ng laro, para kayo na ano, hindi lumabas eh.
Oh, hindi lumabas. Mm. Hindi lumabas. Hindi umubra.
Eh kasama ngayon, kaya sinasabi ko, tignan po natin tong second game and third game. Kung talagang ganyan magsipaglaro, then tignan natin ano pwedeng gawin.
Ah.
Pag hindi nag-adjust ang mga players, pag hindi nag-adjust ang coaching staff, o then, tsaka tayo mag-ano, sama-sama tayo mag-rally.
<laughs> Ah.
<laughs> Pero yung ngayon na ganyan, eh para nyo naman pinapako sa krus tong itong mga coaching staff natin, eh hindi ho maganda yan.
Oh.
Eh kayo ba kung nandyan, <laughs> sa pagkakataon ngayon, mag, uh, okay, magagawa nyo ba yung, uh, yung mga pressure na ganyan? Kaya? Ang hirap po ah. Ang hirap nung ano eh. Ang hirap nung, uh, nung nasa posisyon na wherein na, uh, alam mo yung parang ano, laging sinasabi nung ni uh, Coach Perry, babanggitin ko si Coach Perry, no?
Coach Perry.
Okay, sinasabi lang niya, ano, uh, just play what is expected of you individually and as a team, and uh, the win will take care of itself.
Ayun. Ganda. Parang less pressure.
Oo. Gawin nyo lang.
Just play your game.
Sige, ganito.
Yung kaya nyo.
Oo. Eh dito nangyayari, pumupunta, eh, panalo tayo, panalo tayo ha. Kaya natin yan ha. <laughs> <laughs>
Y- pare, I, I think minsan, pare yung mga ganong, asa, minsan ganong assumption, tingin ko nervyos eh. Yung nagsasabi nun eh.
Okay.
Kasi, kasi pare, kung ikaw talaga nakakaintindi ka, alam mo grabe ang laban eh.
Oo. Kaya nga eh, uh, ito, ikukumpara pa sa S G A. Okay? Eh, iba tong Asia Cup, iba naman yung Williams Jones Cup.
Mm.
O, di ba? Kung, oh, tapos siyempre may mga imports din yun. Nakita ko, tatlo imports, may ex-N B A.
Mm.
Ando pa si Kwame.
Mm.
O, may iba pang mga nandun, sila Keeper, sila Bando, o, di ba?
Abando. Abando, keeper.
O, eh,
Si, ah, si Ildefonso.
Ildefonso, oh, okay, nandun din. Ka, medyo ano rin, pero kung titingnan mo, eh nakikita lang nila yung simpleng ano, yung simpleng ano, na laro na tinalo ni ano ni S G A, si Chinese Taipei. Eh yung bakit yung mga pre- pre- previous tournament si S G A na mas marami ang imports, natatalo sila. Ba't di nila tingnan yun?
Yes. Yeah.
So ibig sabihin, nag-adjust din sila si S G A, galing din sa talo.
Mm-hmm. Correct.
Championship na talo, dalawang taon yan.
Mm-hmm.
O ngayon, nakuha na yung Jones Cup, nag-adjust. Kung mag-adjust, huwag niyo husgahan si Gilas. <laughs> Tignan natin, husgahan. Magkomento tayo. A- ako, pakiusap ko lang po sa inyo, magkomento tayo after nung ika-third game. Di ba? Tatlo laro, di ba?
Yes.
Uh, may New Zealand pa ito, may isa, may isa pang grupo yan, eh, apat sila eh.
Ah, ah.
Okay, so doon. Pero pag dito, eh, there's no point of comparing those two teams.